Yeah guys, so yan, hanggang 6th floor yan doon sa taas. Yeah, so ito yung stair din. Meron din silang ano dito guys, laundry. Yeah. Yan, may laundry naman dito. May hours, 8 a.m. to 9 p.m. lang. So, yan. So, ito, yung elevator hanggang dito sa basement. So, pindutin mo lang, bababa yan, then maya-maya aakyat. So, ito, kailangan susian mo pa papunta sa garahe guys. Ayan o. Susian ko muna. Ayan, so may storage din dito. Yeah, so ito na. Punta tayo sa garahe. Yan, so ito yung garahe guys. Yan, so luma na nga to dahil itong building matagal na rin to. Mas matanda pa to sa akin. Yan. So anyway, iikutin natin to. Maya-maya lalabas tayo. Titingnan natin yung kung ano yung mga malalapit sa atin itirhan ko. So anyway, yan, ikot tayo. So ito. Yeah, so kung lalabas ka, hindi na kailangan ng susi guys kasi meron ng ito, yung parang pinakaano nila, pakan mo lang ganyan, no? Yan. Yung parang pinaka-wire yan, bubukas na yan. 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 So may minutes naman yan kung bago sasara, siguro mga 3 minutes. So ito yung parking. So not bad. Yeah, ito may mga lumang sasakyan dito na pinapark nila. Kasi yung iba, kumuha ng maraming parking, reserve nila yon. So hindi muna nila tinanggal yung mga sasakyan nila. So dito ako nakapark. Ayan. Ito yung mga katabi ko, wala pa nga akong ilaw eh. Yeah. Napundi. So ang parking dito guys is $40 a month. So sinasama ko na sa cheque yon sa apartment namin. So anyway, lalabas tayo. Ayan. So ito. So dito, pwede ka rin lumabas dito guys. Pwede rin. So may ano naman dito. Ayan, yung may door naman. Ayan. So kailangan mo rin. Pero hindi ka pwedeng pumasok pag walang susi. Yeah. So kailangan talaga may susi yan. Sumara na yung ano. Ito yung humps na daanan. Kailangan pagka bumaba ka, siyempre, kailangan pag bago ka lang, kailangan mo tansyahin talaga. Yun. So lalabas na tayo guys. So ito yung building, ito yung mga katabi niya. So yan, mga mura yan dito, yung mga matatagal nang nakatira. So ito, bago ka pumasok, yan, susian, may susi ka. Binibigay yung ano, super, ayan. Then bubukas na yun ng ano doon, yung pinto. Yeah, so anyway, ikot tayo guys. So nandito na tayo. Yan. Yan, so doon, yung may mga kabahay, tingnan natin.
Yan, so yan. Yung bahay dyan guys, wala nang nakatira yan, binenta yan. Kasi nung 2004, 2005, mura lang yan guys, 250,000. Pwede ka nga mag-down ng 5,000 eh. Yeah. So yan, wala na kasi binili na ng mga developer. So yan, oh, may paskil nga. So ibig sabihin, di-develop na nila yan para gagawing mga townhouse or condo. Yeah, so tawid tayo. Yan. Tingnan natin yung ano. So dun sa dulo guys, ano yun? School. Yeah, so yan yung building na tinira namin. So yung anak ko dati, dito kasi nag-aaral. Yan yung school. So madali lang, tawid ka lang dun. Then ano na, school na. So ngayon wala pang labasan kasi 2:00. Yeah, so yun. Dito yung school. Yeah, so malapit lang. Yan, may basketballan, may ano din dyan, may field din na pwede ka mag-jogging sa umaga. Pwede ka rin maglaro ng ano, basketball. So anyway, ito yung mga kotse na nakaparada, yung mga karamihan dyan, mga teacher. Yeah, so anyway, punta tayo sa may Eglinton ng Dufferin. Yeah, so nandito na tayo sa may ito yung intersection ng ano ng Eglinton ng Dufferin. Yeah, so mga residents na yan. So nandito na ako ngayon sa may ano, sa may intersection ng Dufferin na Eglinton. So yan yung malakas na hangin. Yung subway na matatapos na siguro itong taon or next year, hindi ko alam. Yeah, so ito lakarin natin. Ayan. Eh? Butter chicken. Tim Hortons. So, ito yung bus stop guys. Yeah. Then, yan yung sa harap natin. Kukoros ako dyan. Yan yung Toronto Public Library. So, yan yung tinitiran ko. Oh. So, kalkulahin nyo, ilang minutes lakad lang yan. So, 3 minutes lang. Dito na ako. Yeah, so anyway, tawid tayo. Yan.
Gusto nyo mag-research? Yan, may library dito. Bukas to hanggang Saturday. So may oras lang to guys, hanggang 5 o'clock yata. Yan. Uy, tingin ko case eh. Oh, go for that.
Ah, oo.
My vlog. <laughs> Sige kan.
Sa bako.
Ah, mao. Okay. Yan, ito din. Apartment din to guys. Yan, mga ganyan. So, yung mga dati pang nangupahan dyan, mura pa rin yung upa nila. So, ito, mga luma na rin yung building na yan. Tapos sa harap, pwede kayong mag-laundry dyan. Yan, may cash for you. Yan.
Empezamos. La resumió, sí, mi amor.
So yan. Meron ding simbahan guys. Ito yung simbahan ng ano, Saint Aquinas. Katoliko na simbahan to. Ayan, so intersection. Hindi na tayo tatagos doon kasi itong Eglinton hanggang sa dulo to, hanggang malayo to. Diyan, may subway na doon. So anyway, balik na tayo. Yan, so meron din silang mailbox dito. Pag may sulat ka, may kanya-kanya kayong susi. Yan, may sulat pala ako. Yan, so pwede mo nang kunin dito guys. Ayan, so ayan. Sara mo na. Ayan. Ayan, so elevator. Ito. Sit. So ito yung lobby niya guys. Okay, so ito yung pinaka-hallway nila guys. Ayan, so malinis din, di ba? Ayan. So meron silang stair dito. Kung ayaw mo mag-elevator, mag-stair ka na lang. Yan, kaya nga sabi ko kanina, hanggang ano to, 6th floor. Yeah. So anyway, pasok na tayo.
Okay. So, alright guys, so nandito na tayo ngayon sa may tinitirhan ko. So, bakit ko nasabing mura? Dahil matagal na kasi kami dito. So, meron pang mas mura sa amin, yung mga nauna pa dito. Meron pa nga walang $1,000 ngayon. Then, yun nga, yung sister-in-law ko, mga 900 plus pa lang sila kasi mas nauna sila sa amin. Kasi kami dito, 2014 na. Then, ano na ngayon, 2024, almost 10 years na kami. So, every year, tumataas ng $20 dati. So, ngayon, tumaas ng $28. So, nagiging 1,168 na kami ngayon, o 69. Kasama na yung parking, yung pinakita ko kanina, $40. So, hindi naman kailangan na kailangan mo ng bago or whatever, malaking bahay dito. Kasi pumunta tayo dito, kailangan natin kumita, kailangan lang natin ng matirhan, matulugan. So, maging practical tayo guys. Or else, kung may pera kayo, o bili kayo ng bahay, kailangan within City of Toronto. Talagang mahal dito guys, mahal na ngayon. So, pag umalis kami, kung sino yung mga aalis dito, pag bagong lipat guys, mahal na talaga. Yeah. Nag-umpisa na dito ng almost 1,300. Yung one bedroom. Kasi yung sa amin, one bedroom to. Yeah, tingnan mo, one bedroom. Pero kumpleto na lahat, libre na yung hydro. So, wala ka nang alalahanin, yung bayad lang ang babayaran mo, yung upa ng apartment. Yeah, so mas mura pa rin kasi luma nga. So, hindi naman kailangan natin ng bago eh. Depende na yun sa tao kung paano nyo nililinis yung tinitirhan nyo. So, yun, nakita nyo man kanina guys, may subway na, malapit nang matapos yon. Siguro by next year bubuksan o itong taon. Hindi ko alam. Then, yung school malapit lang. Lalakarin mo lang. Tawid lang yung ng kalsada. Then, merong public library. Yan. And meron ding simbahan doon. O, nakita nyo yung TTC nasa kaya. Pupunta kayo ng downtown. Yan, lakarin nyo. Diyan na yung bus stop. Kaya talagang expected na talagang mahal dito, guys. Then, yun, nakita nyo sa harap niyan, yung dati may bahay dyan. So, pag noon kumuha kami ng bahay, medyo mura pa. Pwede kayo na mag-down ng 250,000. 250,000 lang pala yung worth ng bahay. Then, pwede pa kayo mag-down ng 5,000. So, naisip ko noon, yun ko naman talaga hanggang ano dito, pagtanda dito ko. Kaya sabi ko kay Mrs., doon na lang tayo sa atin. Kaya hindi ako kumuha ng bahay. Pero pwede noon dahil mura pa lang. Pero ngayon, almost 1 million na yung hindi bago. Pero mostly, 1 million na yung bahay dito, guys. So, talagang ganun. So, ngayon, pag lilipat ka, eh talagang mahal na guys talaga. Tsaka mahirap kumuha ng apartment guys dahil kailangan mo pang mag-inquire, kailangan mo pang mag-antay ng 6 months, pinakababa yon dahil yung iba nagpapa-reserve na. Kaya kung saan-saan sila nag-inquire ng mga apartment para may matirhan lang yung mga bago ngayon. Yeah, swerte mo lang pag nakachempo ka na may alis, pwede kang lumipat agad. Yeah. So, yun lang lahat guys. Para sa kaalaman nyo, meron pa rin mura dito sa Toronto, yung matagal na sa building. Pero pag umalis, ayun, yung bagong lilipat, mahal yun. Yeah. So anyway, bye for now.